Hagis tayo mga boss.
Hila mo na, bay. Lain mo. Lain mo. Dami na kasing partnering yan. Ano mo lang, huwag mong palubugin. Ito, ito yan, oh. Huwag mo lang siyang palubugin agad.
Laki oh. Ole! Ang laki.
Anong kawan yan? Tilapia yan? Kawan siguro na. Ha? Arroyo? Kawan.
Ay, hindi ko maabot.
Tilapia, pamatali.
Ay, hindi ka bumibili ng ano? Matapos din ako.
Wala na.
Ah, tilapia!
Ay mga boss, oh, basic lang manghuli dito ng tilapia. Bawat hagis mo, huli.
Ay, natanggal.
Yun. Ay, ito mga expert na pwede yun.
Dalawa, oh.
Hindi sumabit na kanina.
Sumabit na, natanggal pa eh.
Ayan mga boss, yung huli natin marami na. Andun yung iba, yun nakatali, andyan nakatali, ayun sa may kahoy. Tapos yung iba, andito. Pakita ko sa inyo yung huli ko. Yun, huli. Ano yan? Arroyo pa rin. Ah, andito mga boss yung huli ko. Ayun o. Yun o. Yun ba yung huli ko? <laughs> Ayan o. <laughs> Ang dami na niyan. <laughs> Dami pa rin tao dito. Yung iba dyan mga bangus. Kanina laki ng bangus. Yun o, bangus o. Bangus o. Bangus yung nadali o. Yun, mga bangus. Tingnan natin yung huli ni... Nakailan ka na? Ha? Yun o. Ay, laki. Anong isda to na isa?
Bit-bit, buwan-buwan.
Ay, itong malaki na to.
Buwan-buwan.
Itong malaking kaliskis. Buwan-buwan. Laki pala ng buwan-buwan, no?
Tapos yung isa bidbid.
Asan yung bidbid dyan?
Ito.
Ah, yan pala bidbid. Yan pala yung bidbid, no?
Tapos tatlong bangus.
Tapos ito buwan-buwan yung malaking kaliskis. Ganyan pala yung buwan-buwan. Laki ng mata, laki ng kaliskis. Alright mga boss, uwi na tayo. Ito na yung huli natin, oh. Hindi ko masyadong dinamihan kasi mabigat eh. Mahirap magdala eh. Ganyan, tama na yan. Pero kung tutusin, marami talaga, oh. Basic-basic lang manghuli, oh. Yan. Uulan kasi. Baka umulan.
Oh. Ang sumama yung ano, panahon eh. Baka biglang umulan. Ano na tayo, ligpit tayo. Ito mga boss, yung huli natin yan. Yung ano yan, mga 25 piraso yata. Bibigay lang natin yan. <laughs> Bigay natin sa ano, mga sa tabi-tabi. Batsi na tayo, ayan sila, ang dami nilang huli, mga bangus tsaka ano, mga ang huli nila bangus tsaka ano, buwan-buwan tsaka yung bidbid. Batsi na tayo, batsi na tayo.